Yan, oh. Palit battery, oh. Ay naman, takbo ata namin 60 ah. Sini-60 yung motor ko. <laughs> Kanina ko pa dito? Nandito tayo sa Yamaha. Uy. Ayan, nandito tayo sa Makati. Yung kaibigan natin, ito ata. Yung kaibigan natin kasi may problema. So, tumirik ata yung motor niya. Kanina ko pa dito?
Mga 15 minutes lang. 10.
Ano yung biglang tumirik?
Hindi namatay.
Ah, ito yung gamit oh. Wala pa akong nabibiling fuse. Dito, iikot pa ako.
Ayun na lang kailangan fuse.
Ano pang gamit kailangan mo?
Ito lang. Pati may gunting ka?
Wala nga eh.
Sige, okay na to.
Teka, ikot lang ako. May shop pa dito eh.
Lapit?
Oo. Babalik ako, saglit lang. Iyon guys, hanap tayo ng fuse na kailangan niya. Alam ko meron dito mga auto shop. Sana bukas kasi holiday ngayon eh. Ang saklap pa noon, sabay-sabay pumutok. Sa akin nung pumutok, isa lang eh. Nawala yun sa gauge ko dito sa NMAX. Eh may reserve ako. Di ko alam kung ano yung problema na sa kanya, pero tulungan na siya. Hanap tayo dito. Ito may auto supply ba to? Yun, auto supply. Ganito kayo.
Doon tayo. Siguro may single
Opo.
Anong kailangan mo dyan?
At 7.5 tsaka 15.
Ay.
Tingin nga po. Yun. Ito po. Okay na to kuya. Thank you po. Nakakuha tayo kaso oh. Dalawang 10 lang. Check nga muna natin dito. Naisip ko lang eh. Tangina, baka may reserve ako dito eh. Oh, ito yung fuse box. Wala na ako. 15 nga. Kailangan talaga niya 7.5 tsaka 15. Alam ko may malapit ditong Yamaha eh. Ah, dumalapit sa circuit. Try natin. Sana meron. Shit, andito tayo sa Yamaha kaso holiday, wala silang. Kuya, may fuse kayo dyan? Eto, ganito.
O meron. Ano amperes yan? Number?
15. Tsaka ano, 7.5. Kuya, apat. Yun. Magkano kuya?
60. 15 isa.
Magkano?
15 isa.
60.
Ayun, no, 15 pesos isa. Natin kung 10 tsaka ano, 7.5 yung ano, 'di ba? Namatay? May pumutok kaya ulit? Ay, oo. Kailangan mo muna malaman kung saan, no? Baka may grounded. Yun iniisip ko. Uy. 'Di ba? Usok. Tanggalin mo muna, Bin. Ito, init.
May gagawin ka ba?
Ano? Tutulak? Tara. Ayun, oh. Tulak Gaming. So, tulak tayo hanggang Taguig. Hindi tayo marunong kasi magtulak, kaya tayo sumakay. Siya nagtutulak. Sa may-ari na ito eh. So, dito lowered, medyo mataas to. Dire-diretso tayo dyan, Makati, tas liliko tayo ng pa-Forbes. Tapos, BGC na, tas Taguig. Let's go! Makati, Traffic Gaming, Tulak Gaming, going to Taguig. Yan, no? Let's go. Okay, waiting ulit. Yan, no? Tatawid na tayo ng EDSA. Andito pa rin tayo sa Tulak Gaming natin. Pagtawid natin dyan, Forbes. Alam ko Forbes na eh. So, pagtawid natin dyan, ano na, BGC. Mababaybay natin doon, matutumbok din natin doon yung Bayani Road. Malapit na tayo sa Taguig pagka nalagpasan natin yan. So, let's go! Iyo, no? Palit lang tayo battery. Nalobat eh. So, dito na tayo sa Dasmariñas Village, San Antonio Plaza. Ang binabasa-basa lang natin, nag-enjoy lang habang nagpapakahirap magtulak si Robin. Dito na tayo sa Marco Polo. Oh, Marco Polo ba to? Manila Polo Club pala.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Marco Polo Hotel pala yon.
Mga bobo!
So balikan ko kayo guys, Tulak Gaming pa rin. Banggit ko lang sa inyo, si Robin kasi yung mga tropahan namin, pagka may nagiging aberya, problema sa daan, matik yan, siya lagi pumupunta, malayo, malapit. Talagang pag available siya, tutulungan niya. Halos lahat kami tinutulungan niya. Kaya ngayon nakakatuwa kasi syempre natulungan din natin siya. Tinulak ka na lang, no? Bumangking ka pa.
Tulak lang yan guys. Angas, di ba? Tang ina mo. Ah! Ay na mo, ang takbo ata namin 60 ah. Sini-60 yung motor ko. <laughs> Tang ina, 40-50 ka lang ako dyan eh. Eto oh, heritage na tayo oh. Taguig no. <laughs>
Oh, sayang po ito.
Sayad po yan. Gilid lang tayo. Papasok na tayo ng water pan. Malapit na kami, malapit na kami. Konting kembot na lang. Ayun na po oh. Nasa signal na tayo at medyo traffic. Yan ang crucial dito sa nagtutulak. Ayan, kaliwa na tayo dito. Mahirap yun. Dito tayo pataas. Sobrang taas to.
Ay, kaliwa pala.
Kaliwa. Yun, no. Ang taas, sir. Ayan na. Kaya mo yun. Let's go. Hindi ka pa tapos. Meron pa.
Ganito pag tumalak mo, kailangan po ng matinding konsentrasyon.
<laughs>
Kailangan niyo po ng robas dito. Para matigas ang iyong tuhod.
Palengke na tayo. Malapit na to. Nakikita ko na yung shop. Yun, makakasurvive kami. Tulak na, malapit na. Let's go. Eto na, sa may tricycle. Sa? Let's go. Ayos. Survive. <laughs> So yun guys, successful yung ginawa nating tulong kay Robin. And yun nga, naitulak niya yung sarili niyang motor dahil ako yung umangkas. Ginamit niya tong motor natin. Medyo nagka-problema talaga kasi umusok yung motor. Buti na lang kamo, napatay agad tapos tinanggal yung battery. Doon na rin siya nag-decide na tulak talaga. Sinabi ko naman sa kanya na hindi pa ako talaga masyado marunong magtulak. Nakapag-try na ako dati pero hindi yung ganong kabeterano katulad sa kanya. Masaya tayo doon na nadala na natin doon sa pagawaan. Sana mamaya maging okay na yung motor niya kasi bukas syempre New Year na para wala siya iisipin. So yun lang guys, isang maikling vlog lang natin to. And sakto kasi humingi siyang tulong, malapit lang siya sa atin. Pagka meron kayong nakita sa daan or mga motorista na kailangan ng tulong, hanggang kaya naman ng oras nyo, pwede nyo naman tulungan sila. So ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Magkita-kita tayo sa susunod na vlog ko. Please like, share, and subscribe. MotoEK, ang inyong biyaherong lowered. Let's go! Woo!